So, mapagpalang gabi po sa ating lahat. Kumusta po tayong lahat? Sana'y nasa mabuting kalagayan po tayong lahat ngayon, ano? At ngayon lang po medyo kakagawa tayo ng video dahil ilang araw po ako masama ang pakiramdam. At kanina lang po ako nakalabas, ano, nakabiyahe. At nasa bahay na po ako, mga katangkilik naming minamahal, no? Tumawag yung manugang ko at magdadala daw ng tinapay dito. Ayan. So, pakisamahan niyo po ako, mga katangkilik naming minamahal, sa aking video na to. So, habang inaantay po natin sila, shout out po sa lahat ng ating mga kababayan saan mang sulok ng daigdig, no? Sa ating mga loyal subscribers, silent viewers, no, sa lahat-lahat ng ating mga kababayan, you know, maging ang ating mga OFW. Shout out po sa inyong lahat. Kay Ma'am Enrita Soledad, ano, kay Ma'am Ginalina Paton, at kay Mr. and Mrs. Dubai. Big shout out po sa inyong lahat. At syempre sa isa sa ating mga iniidolo sa larangan ng pagtulong, Ka-Business Official, Papa Dins TV, ano, big shout out po, Ka-Business Family. Ayun. So, pagpasensyahan nyo na po, nasa tabi tayo ng kalsada, medyo maingay, no? So, ayan po, mga katangkilik naming minamahal. Yun, at so, gagawan po natin ng video ito siguro mga short, kahit na short video lang. Ayan. So, sa mga, hanggang ngayon po, may sipon pa rin po ako. Ayan. So, kay Mr. and Mrs. Dubai, hintay-hintay lang po tayo, muna tayo ng mababanatan natin. Ayun. So, medyo okay naman na ako ngayon. Gahanap na po tayo ng mababanatan natin. Ayan. At salamat po ng marami. Ayan. So, ayan, mga katangkilik naming minamahal, ano? Sa ilang araw, siguro mga 5 days o 6 days na wala tayong video. Ayan. Gawa nga po ng, yun nga, masama yung pakiramdam natin, ng inyong lingkod. Na masama po yung pakiramdam. So, ayan, ngayon mag-i-start na po tayo ng ano, mag-i-start na po tayo gumawa ng video. Ayan.
At hanggang ngayon, mga katangkilik, medyo yung lalamunan ko medyo <clears throat> makati pa. Ayun. So muli, pakisamahan niyo po ako sa aking video ngayong gabi habang inaantay po natin yung manugang ko. Ayan. So ayan, mga katangkilik namin minamahal, nandito na po sila. Ayan. Ayun, no? Gandang gabi. Ay, sir. Ayun. Pa-video tayo. Nak. <laughs> Oh, dito muna tayo. Ayan. Kunti lang yata yan, nak. Ha?
Ano, tol? Yung trip mo dyan na. Ha?
Ayun.
Ah, ito pala mahal.
Ayun. Kita natin yan. Ayan po, mga katangkilik, another sponsor naman ng Bread Talk. Ayan. Bread Talk. Ayan.
Magandang gabi po.
Ayun. Yan po ang aking manugang, si Corporal Patricio. Ayun. Sino yung kasama mo ngayon?
Classmate pa, batch ko.
Ah, kabatch mo. Nandito ba yan nung ano, nung kasal mo? Kasama siya. Ah, kasama siya. Hindi ko na matandaan yung mga kasama mo nung ano, nung kasal mo eh.
Ano po yun, ano? Yung ginawa niyo?
Ayan, yan yung kulong-kulong na ano. Andito na, oh. Na-align ko na. Nakarating na ng ano yan, ng Nueva Ecija yata. Nueva Ecija. Nung nakaraan. Tinibayan ko na siya. Ayun, gagawa na naman ako ng bago.
<clears throat>
Huwag mo din ba?
Ha?
Hindi ako makakapunta sa batalyon.
Nagano nga sa akin si Andre nung ano? Kawayan daw. Ano bang gagawin?
Ay, hindi na po. Pang ano sana, itulos mo sana sa kamatis. Eh,
Ah.
ang donut, kita.
Nagano ako ng ano, kasi sabi ko kung siguro, tinatanong ko nga kung ilan yung kailangan.
Malilipat naman na po kami.
Ah, lilipat. Ay, lilipat na ulit kayo. Ah.
Tama na ba?
Saan?
Ano ba lang po kung may babalik dito.
CAMANAVA?
Ah, sige, sige. Eh, paano po? South? South Caloocan.
South Caloocan. Oo. Malamang Malabon. Kasi medyo ano rin yung lugar na yan. Valenzuela. Pwede.
Diyan po galing yung mga bago na punta ng Manila.
Dito wala na akong nakikita dyan eh.
Wala na.
Wala na. Gusto nyo kape?
Yan din.
Ha? Ay, may nagano pala siya eh. Ay, mainit nga. Ay, motor mo na to.
Oh, wala pa yung budget, ginamit. No choice.
No <laughs> choice talaga pag ganyan.
Personal.
Personal na. Nung tumawag ka, nagkakape ako.
<laughs>
<laughs> Sabi ko, nahuli yata yung ano, tinapay. Ah. <laughs> So,
30 na po kanina eh. Buti nga po, naabutan pa namin eh.
oh, kasi ano sila eh, alas 9 yata.
9 po, mag ano na eh.
Oh, 9 sila nagsasara.
Opo kano, nung kinuha namin yung pato, 9:40 po yata ang nakarating dyan. Sarado na.
Buti nagbukas.
Doon na kami sa may baba, doon sa may daanan ng mga nagtatrabaho.
Employees entrance.
Pero yung mga sa labas, sarado na eh.
10, oh, 9:45.
Pero yung mga ano po, mga trabahador ay empleyado doon sa may ano, hanggang alas 10 na.
Hanggang alas 10 sila. Ayan, yung mga closing talaga na ano, alas 10. Kasi may ginagawa pa sa loob yan. Habang ano. Inaantay ko nga yung pin ko eh.
Oh.
Pag ano, kasi mag-iisang buwan na, nag-email kasi sa akin nung ano, pag hindi na dumating, pupuntahan ko.
Sir, pa-vlog tayo. Yan. Wala akong upload nga nung mga nakaraan na medyo masama yung pakiramdam ko. Hindi ako nakapag-video. Hindi ako nakagawa ng video. Ayan. Ako. Sige, thank you. Kakape ako kanina. <clears throat> So, diretso na kayo ngayon yan.
Maraming traffic pa naman po doon sa
Saan?
Quirino.
Saan ba kayo dumadaan?
Ano po sa may
Oh, dire-diretso na yan. Kay Bonifacio, tapos traffic nga talaga dyan sa lugar na yan.
Habang ano, kahaba.
Ano yan eh? Kulong-kulong. Kulong-kulong yan eh. Hindi ko maipasok. Hindi ko natapos kanina eh. Hindi ko maipasok gawa nga nung ano. Itong mga pusa, kakalmutin yan eh. <laughs> Mahaba yan oh. Ano yan eh, mga nagtitinda ng bigas sa ano, sa Kiko. Yan yan. Pangalawa na yan eh. Pangalawang bubong na nilang pinapagawa dito. Kaya pag ganyan, hindi ako nagbibigay ng rush. Kasi mahirap gawin yan eh. <laughs> Tsaka bumibiyahe ako eh. Yan. Sulit yan.
Magkano taga po ang ganito doon? Isang ganito.
850 lang yung kuha ko nito eh. Ito lang naman siya. Balot lang. Pero kung buo yan, papatak ng 2,000 mahigit yan eh.
Pati bakal po.
Pati bakal lang. Yung gawa ko yung mga ganito, 1.7 to eh. Yung mga ganitong ano, bubong. Tapos yung alignment naman, 1.5. Ganyan. Pero ito matibay talagang tinibayan ko to. Sulit.
Sulit sila dyan.
Sakto lang po.
Yung kauna-una ang gawa ko. <laughs> Ngayon gagawa ulit ako ng hindi na ganyan kaliit. Ay, yung mga ganyan na oh. 3/4. 3/4 na tubo. Yan kasi 1/2. 1/2 lang yan.
Parang pang ano talaga ba? Pang biyahe niyo muna ano, ng mga.
Maganda yan doon. Maganda yan doon sa inyo. Yan kasi pang personal ko dapat yan.
Yung po ano, yung side ko sa bahay. Mga motor ko po yung natalagay ko. Yun, yung mga tito ko naman na humihiram, pag matatawag sila, eh, ano yung sidecar, eh marami, marunong man silang mag-welding. Umuwi ako. Oh, sige, yung motor niya na lang yung isalpak. <laughs> Kondisyon ko lang muna tong BMX. Ano? Tapos pagka umuwi ko, ako na lang po yung nanghiram sa kanila. Ay, sa araw-araw nilang ginagamit.
Maganda nga doon, maganda mag-stay doon eh. Malawak yung tanawin, tahimik. Doon, no? Yung lupa na binibenta doon,
Wala pa po, hindi pa po.
hindi pa nabibili. <laughs> Hindi yata mabibili yun eh. <laughs>
Eh, sakto yung balik na ganito. Hindi na siya, wala nang tao.
O, pag ganitong oras, siguro naman, ang traffic niyan yung papunta rito eh.
Opo, yung pupunta rito wala.
Pero yung pauwi na, wala na. Wala na nga.
Ano dyan sa bago ano, bago SM.
Sa Quirino, ay, ako sa Nabalik, isin Nabalik.
Please.
Talagang ano dyan, hanggang sa Uyo. Traffic talaga dyan. Shout out kay Henry. Ingat ka palagi <laughs> dyan.
Po, may trabaho.
May trabaho. Pumasok.
Online na eh.
Ay, online na siya.
Bihira na lang po magpunta na ako.
Ayun, maganda na nga, online na siya.
Tuloy na po ako.
Ah, tuloy na kayo? Sige. Ingat kayo sa biyahe. Ay, ingat pala sila. <laughs> Ayan, salamat ha. Salamat ulit. Oo. So, ayan po mga katangkilik namin minamahal at pauwi na rin po sila.
Bye-bye po.
Ayan. Ayan oh. Shout out sa lahat ng ating mga hukbong sandatahan. So ayan, pauwi na naman sila sa kampo. Saan ang daan nyo? Babalik pa kayo? O dito na? Ay, oo. Oh, sige, ingat. Ingat, ingat. So ayan mga katangkilik kong minamahal, nakaalis na po sila. So maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin sa video ito. Ano? Ito po yung tinapay at abangan nyo po bukas. At pamimigay po natin yan sa ating mga kasama sa hanap buhay. Hindi naman po lahat, yung iba lang pamimigay natin sa ating mga kasama sa hanap buhay. So ayan, pauwi na po ako mga katangkilik naming minamahal. <laughs> So ayan mga katangkilik naming minamahal, dito na po ako sa bahay. Yun. Maraming maraming salamat pong muli sa inyong pagsama sa akin sa video na to. So hanggang dito na lang po muna yung video natin. Yun, sa lahat po ng ating mga loyal subscribers, silent viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless us all.